Ngayong umaga, Tony, ay ang pag-uusapan natin ay tungkol sa mga tren.
Yes, about LRT.
Yes, at MRT. And of course, kasama natin this morning si Atty Hernando Cabrera, who is a spokesperson of the LRT Authority.
Mm.
Good morning, sir.
Good morning sa ating mga viewers.
Good morning, sir.
Magandang umaga, sir.
Yeah.
Siguro, sir, umpisahan muna natin kasi, Tony, pinagkukwentuhan natin kanina with sir, meron bang ginawa ang LRT Authority or ang LRT MRT this week in celebration or in commemoration rather of ang Araw ng Kagitingan at ang Philippine Veterans Week?
Yes. Araw ng Kagitingan.
Yes, part ng celebration natin ng Philippine Veterans Week at saka yung Araw ng Kagitingan last Tuesday, no, holiday nung last Tuesday, nagbigay tayo ng libreng sakay para sa mga veterans natin. Isang linggo yon na libreng sakay magmula nung April 5 hanggang ngayon, April 11, so last day ngayon. Aside from that, knowing na yung ating mga veterans ay may mga edad na yan, hirap na rin bumiyahe, and usually pag bumiyahe yan, meron silang kasamang caregiver o kaya yung aide o kaya nurse. So, minabuti namin na pati yung nurse na kasama or caregiver ay libre din pag sumakay ng LRT. Kaya lang nilimit namin na isa lang. Hindi pwedeng 10 yung kasama niya eh.
Yes.
10 din silang libre. So
Taga-barangay yung dala.
<laughs>
isang veteran, isang caregiver o aide ang libre.
Yes.
Nakakatuwa, no? Very symbolic at the very least, no?
Oo. Mhm.
Kasi hindi naman talaga ganun karami yung veterans natin na makakasakay doon, I'm sure, no?
Mhm. Yes.
Kasi senior citizens ito, sir. At, do you have a estimate?
Yes, totoo yun. Ano, through the years kasi, nagbibigay talaga tayo ng ganyan, ano, libreng sakay.
Mm.
Last year, if I remember it right, one day lang. Kaya lang napansin natin na since ito mga veteran na yung mga yan, mga lolo't lola natin yung mga yon nung gera, no?
Right. Nagpapahinga na lang sa
So
Yes.
bahay.
talagang mahina na, hindi na nila kayang bumiyahe. So, napansin namin kahit ngayon, konti lang talaga yung nag-avail. In fact, itong halos isang buong linggo, no, as of kahapon, ang sumakay pa lang siguro mga 68 na tao.
Ah, ang baba.
Kaya lang dito, ang sa amin, hindi naman sa dami, ano, yung magbe-benefit.
Mhm.
Ang sa atin yung symbol, tama ka doon, yung symbolic, yung gesture ba natin pagpipigay, pugay sa ating mga veterano.
Right.
Oh, okay.
Tama.
So Mr. Cabrera, paano po yun? They have their own spot on the train na magkakasama po sila or humahalo din po sila sa iba na masikip, ganun po?
Meron silang special coach, ano?
Ah, okay, sir.
Regularly, on a daily basis, talagang may special coach for mga buntis, mga disabled, tapos mga senior citizen.
Mga seniors.
So itong mga veterans natin, considered mga senior citizen na yan, so nandun sila sa first coach.
Yeah. Yes.
Talagang reserved sa kanila yon. And all they have to do is ipakita lang yung ID nila nang gagaling sa Philippine Veterans Affairs Office.
Mm.
So binibigyan sila, parang senior citizen din, meron din silang yung OSCA card na
Tama, sir.
Ah, okay, sir.
tinatawag.
Okay, sir. Actually, aside from celebration or commemoration ng Kagitingan, no, marami rin ginagawa recently ang LRT Authority or pinaplano recently na mga improvements, no, with its railway system.
Mm-hmm. Yes, mga developments. Yes.
Can you talk about this, sir?
Yes, unang-una, pag-usapan natin yung Line 1. Alam natin yung Line 1, 30 years old na yan, mahigit. Nag-start ang Line 1 1980s. Ano? So pag titignan mo yung system natin, talagang luma na.
So, ang una nating ginawa dyan is yung rail replacement project. Okay, yung relays natin ngayon sa Line 1 is 30 years old na. Yung pa rin yung mga relays na nandyan nung umpisa natin ng Line 1. So, last year, inumpisa natin yung rail replacement project. Binid na natin yung phase 1. So, na-award na yon and they have already started. Ngayon, aside from that, luma na rin yung mga poste sa taas. If you will look at Line 1, kaya kahit anong system dyan, Line 1, Line 2, Line 3, merong poste sa taas kung saan nakakabit yung kable, kung saan dumadaloy yung kuryente na siya nagbibigay ng power doon sa tren. So 30 yung mga to, so kailangan na rin palitan. So isa rin ito sa mga ginawa natin project. Nabid na rin yan last year, nag-start na sila ngayong taon para sa replacement niya.
Ito sir, tama ba? Ito yung naging issue na this is a 308 million contract na hindi natuloy into its phase 2.
Yes, million. Hindi na approve.
Tama ba, sir?
Iba yon, yes.
Ah, iba pa yon, sir.
Yung natuloy na nabid at na-award na, na nag-start na, then yung phase 1, yun yung kalahati.
Right.
So yung lately na lumabas sa balita na suspended, yun yung phase 2, yung kalahati, yung second half. And hindi namin inabandon yung project, itutuloy pa rin yon, approved na yon eh. Ang nangyari lang, sinuspend lang yung bidding, pending na makomply yung mga certain formalities. Yun lang. Pag natapos natin yung mga kailangan na formalities, then tuloy-tuloy ulit yon. Mahirap kasi to proceed with the bidding na hindi mo na-comply yung mga certain formalities. Maku-question tayo sa COA, baka ma-question pa ng ombudsman.
Yes.
So better na i-comply natin yung mga required na formalities.
Anong formalities to, sir?
One of them is proper na board approval, yung review ng budget, yung review ng terms of reference. Kailangan lang matapos lahat.
Okay. So, sir, na-delay lang pero tuloy pa rin po yung improvements.
Yes, delay lang siya, suspended lang siya, tuloy pa rin siya.
Yes.
Alright.
Okay, sir. Sir, so kamusta naman po yung takbo ng LRT ngayon since summer po, wala masyadong estudyante and bakasyon?
Well, compared, ano, relatively, compare mo yung figures natin ngayon, riders natin, compared sa regular na school days, mas konti. Mas konti lang, pero marami pa rin. Talagang daily, talagang napakarami.
With the employees, no, sir?
Yes, pero compare mo nga, pag kinumpare mo to sa regular school days, mas konti, pero marami pa rin, ano? So, ang nangyayari kasi ngayon, ang Line 1, ang isang problema ng Line 1 is sa kakulangan ng tren. Kinukulang tayo ng tren in a sense that kailangan nating i-rehabilitate yung mga iba nating tren. Kasi marami na tayong tren na hindi gumagana. We don't have to buy new ones. All we have to do is i-rehabilitate yung mga luma. And we have already started the process. So may budget tayo dyan. In fact, last year, inumpisa na natin yung bidding process. So ongoing pa rin yung bidding process natin.
How many cars do we have dito sa
Okay.
Sa Line 1, we have 140 cars.
Line 1?
Ang gumagana na lang is, I believe, mga halos 100. So we have 40 na kailangang
Ah, okay.
Oo nga.
i-rehabilitate.
Ang dami.
Ang sayang nga nun. And a lot cheaper
Yes.
Oo.
than getting new ones.
Getting a new one.
Yes, mas mahal kasi kapag bago. Pag bumili ka naman ng second hand, syempre pag second hand, ganun din, i-rehabilitate mo.
Oo.
So why buy either old or new one?
Yes.
So i-rehabilitate mo na lang yung existing mo. So yun ang inumpisa na nating process. So that's for line 1.
Actually, alam mo, Tony, meron sina sir na estimates ng figures kung ilan yung mga taong sumasakay kada line.
Ilan? Yes. Sumasakay.
I've always wondered about this, sir.
Yes.
Ilang tao ba sumasakay?
Well, actually, for line 1, almost mga 500,000 tayo daily. Kalahating milyon yan, yes.
Ang dami, grabe.
500,000.
Sa MRT3, ganun din, more than 500,000. And then sa line 2, under capacity actually ang line 2, it was designed to serve about mga 500,000. Kaya lang ang capacity niya ngayon, inaabot lang niya mga 240, 230.
Actual used, no? So, actually, ito yung maluwang eh, no?
Yes, actual use. So kaya pa.
Yung LRT2 sa Aurora
Yes, yung maluwang.
Yes,
Oo, actually
Boulevard.
maluluwang yung tren.
nakasakay na ako dati doon and maganda siya, JC.
Yes, ang kagandahan ng line 2 kasi maluluwang ang tren, tagusan yung tren,
Yes.
Right.
ano? And then maluluwang din yung mga stations. So mas modern kasi yung line 2.
Yes. Oo, tama.
Pero sir, sa ibang lines natin sa LRT, MRT, magdadagdag kayo ng cars, tama ba?
Yes, nabanggit ko nga kanina, for line 1, all we have to do is i-rehabilitate yung mga luma natin, yung mga down trains natin.
Rehabilitate.
For MRT3, yun naman na yung na-publish na we're buying. Meron tayong bidding process ngayon, bibili tayo ng additional trains.
All right. Okay.
Yes. And sir, 'di ba, alam naman natin sa train masikip, tapos minsan nagkakabanggaan. Meron po bang mga instances na may mga nag-aaway or may mga iba po bang problemang na-witness kayo, sir?
Yes, maraming maraming away-awayan dyan. Ano? Una, pagsiksikan na, ayaw yung mga pasahero natin kung minsan, hindi nila na maintindihan na siksikan. Kaya nga mass transit yan eh.
Yes.
Ako, like kong sinasabi, given na na maraming tao, sana wag na tayong mag-complain. Kasi given na yun eh. Kaya nga ang tawag natin yan, mass transit eh. Diba? Talagang siksikan yan. Ang kailangan lang natin gawin talaga is yung frequency, yung arrival ng tren. Kasi kahit siksikan, kung mabilis ang biyahe mo, okay lang yan eh. Di ba?
Yes.
You will only stay, sabihin mo na mga 2 minutes sa stasyon. In a minute, makakasakay ka kaagad. Tapos in so much minutes lang, makakarating ka doon sa pupuntahan mo. So it's okay lang kahit siksikan. Nagiging worse lang siya kapag siksikan na nga, tapos ang bagal pa nung tren, yeah, that makes it
Right.
Oo.
worse, di ba? So ang objective talaga is bibilisan mo yung arrival ng tren mo.
Talagang yung mga tao nun, marami maiinis talaga, no?
Oo, grabe. Tapos na-witness ko, JC, yung iba nagsisikuhan, tapos paglalabas na wala silang pakialam kahit may mabangga na sila.
Alam mo, Tony, right.
Grabe.
And how can anyone forget, no, yung Amalayer incident <laughs> sa LRT na hindi natin makakalimutan talaga.
Oh, yes. I'm a liar. Yeah.
So I'm sure, no, kailangan talagang gawan ng paraan And I'm sure ginagawa ng paraan ng LRT Authority para
Okay.
Yes.
mabawasan yung ganitong perwisyo.
Marami tayong projects yan. Both, yung mga projects natin, several yung categories niya. Number one, yung mga projects to address yung safety and security concerns, tulad yung rail replacement, no? Pangalawa, yung convenience. Yung convenience, yung mga lighting facilities natin, yung mga elevators, escalators natin. And then third naman is yung mga ancillary na mga services natin tulad ng sa security,
Okay.
Right.
yung mga ticket gates natin. So yun yung mga projects natin. So marami tayong projects na ongoing.
And all of these projects, sir, ito rin kasi yung kinakatakutan ng ibang mamamayan natin, no? Kapag nagtaas din yung presyo or yung ticket fare ng LRT, meron bang mga recent na plano na itaas?
Yes.
Kasi from a few years back, meron, di ba, sir? Pero hindi natuloy.
Yes, natuloy.
Yes, 2011, meron tayong duly approved na fare adjustment. Kaya lang lately, minabuti ng DOTC LRTA na magkaroon muna ng panibagong rounds ng study tungkol sa magiging fare adjustment, panibagong rounds ng consultation sa public, and then panibagong rounds ng approval process. So far, wala pa namang timetable tayo kung paano matatapos ito.
Yes. Okay. Yes, sir.
Okay.
So makikita natin, JC, na magaganda talaga yung incoming projects and development ng LRT. So, sir, ano naman po yung message nyo to our televiewers and lalo na po sa mga pasahero?
Well, unang-una lagi niyan yung security concerns natin. Ano? Alam naman natin na in the past naging target na ng masasamang loob ang LRT. Meron tayong yung bombing noon. Ano? So lagi kong pinapakiusap yung understanding at cooperation ng ating mga mananakay sa ating mga ginagawang security procedures. So isubject natin yung mga sarili natin, yung mga gamit natin sa inspection. And then ina-assure din namin ng public, yung ating mananakay, na magiging respetable naman at magiging pasensyoso doon yung ating mga security guards para maiwasan yung amalayer na
Oo, tama.
Yes. I'm a liar incident.
<laughs> amalayer na yan na incident.
And JC, dapat tayong mga pasahero, maintindihan natin yung checking of bags dahil para rin yun sa kabutihan natin and ibang mga pasahero.
<laughs> Tama.
Kaya wag masyadong mainit yung
Nako.
Yeah.
ulo.
Huwag tayo magpaka-prima donna, no, sa isang mass
Oo. Yes, tama.
Actually, ang sa akin yan, it's a two-way process, ano?
transit system.
We subject, we cooperate. At the same time, kami naman, we will see to it na yung mga security guards natin, maging yung behavior din nila sa pag-implement ng trabaho nila, ikaaya-aya din na hindi rin tayo mapipikon.
Yes.
Yeah.
Oo, tama.
Alright, maraming maraming salamat, sir.
Yes.
That was Attorney Hernando Cabrera of the LRT Authority.
Maraming salamat po.
Thank you so much, sir.
Yes.
Thank you very much. Thank you very much sa ating mga viewers.
Thank you so much, Mr. Cabrera. Yes.